Ano, kuha? Pwede na.
Ano, kabit na kanina?
Ay.
May tama na sa ulo niya kanina dito.
Nag-inom siya sa tagbo sang kuan.
Kuha.
Adto na. Pabilog pa.
Tulo ka bilog. Tutukan ko daw. Di na mahal da. Aduh, kadyutay. Tadalag ka.
Dako.
Ha?
Dako.
Daw dako nga ng ulo. Ito na daw. So yun ang mga kahit for today's video, dito kami ngayon sa laki-laki. Lumubog na.
Baka naman lang, ari na, di na, ano. Di na sa tubig na.
Kasi dito, may ano dito eh. Aran jutay. Ito, yun mga kita. Yun dyan, may igat dyan. Ay na.
Ano dito?
Kadyutay na di malas. Ada na, ada na. Ada na, ada, ada, ano ulo? Na. Yung makita yung ulo.
Ako, kaya ini kuhaon. Kung kaya kuhaon.
Kung may pana kunta. Kan ko GR.
Ako naman ay.
Wala daw ang tao dito, katong daw. Kita upod kita.
Oh, di ba bantayan ko na ini?
Di man mahal, di man mahal, di, oh.
Sa balay kung talay, may ulo ng pana na.
Kuha na sa pana. Tigbas mo na da, kumawang, kumano na, matitigbas ida.
Kumawang click.
Sayang inahaw, kasaday sana. <laughs> Ubog. Nagluwas gihapon. Kadara ko galas kasili didi, ano?
Hindi ko kaso.
Ito, lubog na kasi dito. Ubos na kasi dito mga kahit ng mga tubig. Yung ito na lang yung parang ano to eh.
Ang lugod. Ito yung lugtay.
Hintay lang natin. Ang kanina kunta, tamtamang posisyon sadto. Dako nakainom nito.
Dugo.
Ato nini may naghiwag oh. Adi na oh.
Puro na.
Ato sa ikad oh.
Teko. Tama na.
Ambot di makita basta may naghiwag di sa may ugat oh.
Ano nga ay sige yung ginhawa kay. Nandun binutang din ini.
Wala, mabalik na ito da.
Yung isa kalabaw, oh. Pagtigba, yung kalabaw.
Nag-inom siya sa tagbo sang kuan.
Kuha.
Ato na.
<laughs> Paknet.
Kadako. Ay, luluto ini deh.
Tama ka niya, kada palita ini je. Kuha ng tubig.
Ha?
Kuha na stock ng tubig niya.
Pumula. Tingin kay.
Tabag lang mo pa na. Nakamalata pa ita.
Okay. Naano sin tubig. Halo-halo pa ang dahon.
Igwa da, may duwa pa da.
Tingin niya wala ito. Open na ito.
Ando diha.
Kabutang punta sa
Sayang ang tato ni Okay. Naglipat na ito.
Ngipot na yun.
Ano na ito diha?
Ad na ho, hindi tayo.
Ano mo? Ano ba? Tumuksok na yan. Ikod na lang ina.
Di ka?
Eh, dili na. Ado, biyo.
Tara daw.
Diriyo biyo. Ay, dili na.
Hindi na, jutay ah.
Jutay na.
Dakwid ko na kanina.
Mahigot pati ini, paano matangkas ini.
Na.
Mahigot ini.
Sabi pa siguro mo.
Nga lang kay da matabag. Mautod man yan oh, astig pa.
<laughs>
<laughs> Ay lang garo dito dito. Ti, isog.
Astig man ina, pana man eh.
Biri, biyo lagi sinda na. Nag-ano sin.
Ano sa mga panghigado na, sige, kuan ninda. Nagpapapresko na la sinda.
Ito kung ta ni nataday kung ta sentruhan nito lang. Natama mo, natama lang.
Nga ni, di puti.
Kung pinamay do banda sa mga alimpatakan di banda ha. Oh.
Ina daw iba na ini, ina na pula ha.
Yan. Ito baga.
Ada gabi na din ho para.
Ha?
Ito, oh, butaw na lawa.
Ada may naglawas. Ada ho magluto na lawas oh.
Ada, oh. Lutaw sila niya da.
Batam sana kung may ano, may. So, yun, sinisimula na yung tropa na ito magpahubas. Kabisa na pahubaso.
Ay, ay, ay.
Ha? Okay. Binabawasan namin yung tubig. Hindi ko alam kung anong oras namin ito matatapos to. Kasi yung pinana niya malaki-laki, sobrang laki talaga nun. <laughs> Hindi niya tinama niya pero nakawala. So, yun. Decide kami na ubusin namin yung tubig niya. Let's go! So ayun mga kita nyo, maliit na lang yung aming hubasan. So yun. Malapit na itong matapos. Eh, dun ako sa
Kuda ma.
Pira makashoot sa dito sa ano?
Pira makashoot sa balde.
Balde.
Wow! Patago-tago ka pa ha? Ang inis ka ha? Pagkagtatago.
Idiota.
Sabi ko, demonyo lang. <laughs> Ay, nagpapahuway kita. Oh. Dito na yun ha?
Maaga na. Ah, balik na, oh, di putik ka. Nabalik na.
Di na balik. Saan ko na ito?
Hindi ka talaga. Kada balik ng tubig.
Wait lang, may ano lang. Dito, punta muna tayo dito kasi ito, sayang ito mga kayo to. Ayun, ang mga namatay. Namatay na siya sa ano. Kasi yung tubig dun stuck na.
Init.
Sa init. Ayun, dami namatay to. Ayun oh. Sayang to. <coughs> Ang baho. Ah! Ito. <coughs> Ah! Ito mga kayo talaga solid oh. Ayan, nakita nyo ba yan? Kung gaano kalaki yan. Di na to, ano, ayan ah. Ito yung malaki oh. Need natin ng ano baka. Yan oh. Ito yung malaki. Ang baho na niya eh. Ayun oh. Laki oh. Kaya lang namatay na siya, sayang. Ilalagay namin siya sa Batik Wells. Buti na lang tubig. Dati kanina tubig dyan. Hanggang dito, oh. Abot niyan dito yan. Hanggang dun yung tubig oh. Nagtutudan na ako sa niya. Minimulto na kita dide.
Pero di man na, di man masulog dada ho sa ubos, oh.
Ano?
Hindi na.
So, abangan nyo lang mga mamaya. Hirap na hirap na ako. Kanina pa kami. <laughs> Kanina pa siya kakata. Ay! Sana mahuli namin yung malaki. Pero sayang, kuhulihin talaga namin yun. Sayang naman. Ay, ito na pala yung kasalukuyang huli namin. Ayan. Oh, yan. Baka sabihin nyo, hinuhuli namin maliliit eh. Wala kami mahuli eh. Yan oh. Malalaki yun eh. Mamamatay din to eh. Sayang, di ba?
Kinabangan lang.
Mapapakinabangan din yan.
Intindihan nyo? Hindi.
Ah, ano? Sayang, di ba? Sabi niyo, kasi maliliit pa, bakit niyo hinuhuli? Eh, masasayang lang stock yung tubig kasi dyan. Ha? Grabe galing pahubsa na ito kanina na. Laon gali mag... Sino ba matino na tao na mapahubos sinig sa nakadamo?
Ha?
Gamit lang usad na balde, pinahubas mo, ada. Pinahubasan mo, grabe ang tubig. Lampas sa iyo. <laughs> May matino pa ba na tao na? <laughs> Tao ka pa ba?
Malakas eh.
Malakas? <laughs> Matino. Matino ka pa ba tao? Ama na, lampa ay, ubot sa imo, liog.
Grabe, lakas niya, no? Sobrang dami dyan, mga kayot, promise. Papakita ko mamaya sa inyo. So tara, wala man daw. Kasi may camera kasi, kaya kailangan namin tumulong eh.
Yung tubig.
Nakaduwa ka na pang-inom ng tubig, hindi ka nakakainom ah.
Bahala na, paano ulit dito? Parang
Ha?
Parang butangan.
Abangan nyo lang, mga kayot, mamaya kung anong gagawin namin dito.